Ka na. Baka ipadampot pa ka sa barangay.
Guard, huliin mo na yung babae na to. Nagnakaw siya sa store namin.
Oo, sige sir, ako na bahala dyan.
Ma'am, excuse me po.
Yes, sir.
Ah, saglit lang po kasi tumunog yung security alarm namin. Bali, i-check ko lang yung bag nyo. Excuse me ma'am, i-check ko lang yung laman ng bag nyo.
Sure, sir. Sure naman ako na gamit ko lang ang laman ng bag na ito.
Ay, ma'am, nagnakaw kayo dito sa store namin. Miss, meron kayong kinuha na paninda namin. Bali, i-hold muna kita at di ka muna pwedeng lumabas sa store namin.
Pero sir, napaka-imposible eh. Nagtitingin-tingin lang naman muna ako kanina sa mga paninda nyo. Sir, napakalaking kalokohan naman ito. Nagsasabi ako ng totoo.
Sus, todo deny ka pa. Ito na nga yung ebidensya oh. Sa loob ng bag mo ito galing. Ayan oh. Tapos magdi-deny ka pa. Ayan na nga oh.
Sir, yung sa C C T V, makikita yun doon. Wala talaga akong kinukuha.
Ganito na lang kasi nabulabog na yung ibang customer. Sumama ka na lang doon sa opisina ko. Tara. Sige, miss, umupo ka muna dyan. Para mapabilis tayo, bayaran mo na lang yung paninda namin na nasa loob ng bag mo.
Pero sir, baka naman pwede nyo munang i-review yung record nyo sa C C T V. At bakit paano napunta yan sa bag ko?
Ah, gusto mo talaga makita ha, yung kuha ng C C T V? Ah, ito.
Sir, store manager, ikaw pala mismo ang naglagay ng souvenir item sa bag ko. Ayan, nakarecord sa C C T V. Isa itong modus, kawawa naman ang mga nabiktima mo.
Alam mo, miss, kasama ito sa pagpatakbo ng negosyo ko dito. Sa madaling salita, extra income. Sige na, magbigay ka na sa akin. Isang libo. Pag hindi, tatawag na ako ng gwardiya.
Pero sir, modus mo ito eh. Dapat ikaw ang ikulong.
Alam mo, miss, sino naman ang maniniwala sa'yo?
Ah, yung cashier, alam niya na nagsasabi ako ng totoo.
Miss, miss, saglit lang. Kasi tumunog yung security alarm namin. I-check ko lang yung bag mo.
Ah, sige. Huwag ka umalis dyan ha. Kukunin ko lang yung radyo ko para makatawag na ako ng guard.
Uy, miss, halika na, umalis ka na. Bago ka pa maabutan ng mga gwardiya ng mall. Halika na, kawawa ka naman. Modus talaga yan ng store manager namin. Yan ang naglagay ng ebidensya sa bag mo. Sa kanya ito huhuliin at sisingilin. Matagal na namin to inireport sa store owner namin. Kaso lang, ayaw talaga maniwala sa amin.
Miss, hindi talaga ako alis dito. Lalabas at lalabas talaga ang katotohanan. Miss, lumabas ka na bago ka pa niya maabutan dito. Sige na.
Miss, saglit lang. May kausap ka ba dito?
Ah, wala po sir.
Matigas ka talaga ha. Ayaw mo talaga magbigay ng one thousand pesos. Pwes, tatawag na ako ng security guard. Guard, huliin mo na yung babae na to. Nagnakaw siya sa store namin.
Oo, sige sir, ako na bahala dyan.
Manong guard, bago niyo ako hulihin, baka pwede naman mag-request muna. Baka pwede niyo naman munang matawagan ng store owner.
Ah, sir manager, baka pwede muna tawagan natin yung store owner. Para sa ganon, alam din niya nangyari dito.
Sige, tawagan ko lang yung store owner para lalo ka makukulong. Oh, madam, kayo pala yung store owner. Naku po.
Oo, ako nga. At totoo nga ang nakarating ng mga complaints sa akin. Ini-scam mo ang mga customer ko dito sa tindahan ko. Manager ka pa naman. Ngayon, Manong Guard, alam mo na siguro kung sino ang kriminal. Hulihin mo na siya at ikulong. Ikaw naman, Miss Cashier, ano ang pangalan mo?
Miss Ann po.
So ngayon, ikaw na ang bagong store manager.
Umalis ka na. Baka ipadampot ka sa barangay. Nakapag-order nga nito ng mystery box. Yung one hundred lang. one hundred ka man.
Pang-bike.
So, yung pang bike, meron man siya.
Po. Katao po. Kayo po ba si Miss Lovely? Delivery ma'am, one hundred pesos lang, mystery box.
Eh, hindi naman ito yung order ko. Ang order ko, yung Mister Box. Yung may surprise ang laman, hindi ito eh.
Madam, rider lang talaga ako at saka bayad ko na sa seller yan. Pag hindi nyo tanggapin yan, one hundred pesos na ang lugi ko kaagad.
Ay, nako. Hindi ko talaga ito tatanggapin kasi mali yung pinadala sa akin ng mystery box. Pouch lang yan eh. Baka binalot lang. Nabasura ang laman yan. Malamang kayo mga rider, kasabwat kayo ng mga seller na peke.
Madam, rider lang talaga ako at saka bayad ko na sa seller yan. Pag hindi nyo tanggapin yan, one hundred pesos na ang lugi ko kaagad.
Ah, basta, hindi ko tatanggapin yan. Lalo na pag hindi ako magbayad. Umalis ka na! Baka ipadampot pa ka sa barangay.
Hi guys! Welcome to my vlog! Ang vlog natin ngayong araw ay kumustahin natin delivery apps rider sa mga biyahe nila. Alam ko kasi nag-i-enjoy sila sa mga biyahe nila. Ayun, may isang rider na nagpahinga doon. Tara, samahan niyo ako guys.
Makapag-F B nga. Hala, ito yung rider na hindi ko binabayaran ah. Nakakainis naman to mga to.
Magandang araw, sir. Pwede po ba kayo ma-interview?
Okay lang po ma'am.
Sir, kumusta naman kayo bilang delivery rider? Ano bang mga experience nyo sa mga customer nyo?
Dito nga ma'am, problemado ako ngayon. Kasi yung mystery box na dinideliver ko, ayaw bayaran ng customer. Hindi naman daw ito yung nasa picture niya. Automatic charge ito sa akin ma'am. Lugi ako agad ng one hundred pesos itong sa mystery box. Kasi ang order niya, mystery box. Kaso pouch ito nga sa ang, ang hawak ko. Kaya ayaw tanggapin ng customer.
Sige Kuya Rider, sagot ko na yung pouch na yan. Bayaran ko na ng one hundred pesos na yan. Tapos, kung anong laman yan, sa'yo na rin. Ayan po guys. Ayan po yung isa sa mga trouble ng ating mga delivery apps rider.
Untog ka rin.
Kawawa naman sila. O sige kuya, buksan mo na yan. At ito yung bayad ko.
Ay, salamat ma'am. Hello madam, pira ang laman. Maraming salamat madam.
Hala, pera pala ang laman nun. Sayang talaga. Dapat binayaran ko na lang yun.